Bukas ay hindi magiging katulad na ngayon. Kailangan mong malaman iyon ngayon. May dumarating. Hindi lamang ito isang pagpapabuti, ito ay isang bagay na akala mo hindi mo na muling mararanasan. Ang sakit ay magpapaluwag. Ang kawalan ay magbibigay daan. Hihinga ka ng iba. May isang tao na nararamdaman din ito. Kahit walang salita, kahit walang alam paano bumalik. Mayroong buhay na koneksyon. At bukas, ito'y tutibok. Baka hindi ito darating ayon sa iyong inaasahan. Ngunit darating ito. Isang kilos. Isang presensya. Isang mensahe na magbabago ng lahat. Ang mga lumang sugat ay hindi na mangangasiwa sa iyo. Hindi ngayon. Hindi bukas. May bagong nagsisimula. At kailangang buo ka para dito. Maghanda ka. Magpahinga ngayon. Bukas ay isang bagong simula. Nadala mo na ng sobrang bigat na ni hindi mo na nararamdaman. Basta sumusunod. Basta gumigising, ginagawa ang kailangang gawin at sinusubukang huwag mag-isip ng sobra. Ngunit gayon paman, sa katahimikan, tumatakas ang pagod. Sa anyo ng isang buntong hininga. Sa tingin na hindi magtutok. Sa pagnanais na mawala ng ilang oras o araw. Ngunit bukas ay hindi magiging isa sa mga araw na yon. Alam mo kapag may isang bagay na malapit ng mabasag. Hindi dahil ang mundo ay nagbabago. Ngunit dahil hindi mo na kayang magpatuloy ng ganoon. Diyan nagsisimula ang lahat. Kapag nagpasya kang ayaw mo nang basta mabuhay na lang. Kapag maging ang takot ay nagsisimula ng mawala ang lakas. May isang bagay na kinakailangan mong patayin. Maaaring ito ay isang alaala, isang pangalan, isang pangako na hindi natupad kailanman. Alam mo kung ano ito. Nararamdaman mo. Iniisip mo ito bago matulog. Iniisip mo kapag naririnig mo ang musika na yon. Iniisip mo kapag may nakikita kang ngumingiti na parang hindi mo na alam kung paano ngumiti. Ngunit hindi huli na. Hindi pa nawawala. Nandito ka pa. At hangga't may buhay, may pagkakataon. Pagkakataon na muling maramdaman. Pagkakataon na makalaya mula sa nagpahinto sa'yo. Pagkakataon na hayaang makalapit ang isang tao nang hindi ka nasasaktan. Hindi mo kailangang habulin ang kahit sino. Hindi mo kailangang magmakaawa para sa atensyon. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Ngunit kailangan mong maging kasalukuyan. Kailangan mong buksan ang mga mata. Kailangan mong huminto sa pagtatago sa likod ng kontrol na yon na lalong naglalayo sa iyo. Sa palagay mo ay pinoprotektahan mo ang iyong sarili. Ngunit ang totoo, hinahadlangan mo ang sarili mong mabuhay. May mga tao na nais ang iyong kabutihan. May mga sitwasyon na magbabago kung ikaw ay papayag. May mga bagong simula na kumakatok sa pintuan, ngunit ikaw ay nakakandado pa rin sa loob. Walang silbi ang maghintay ng mga palatandaan kung ayaw mong makita. Walang magbabago kung inuulit mo lang ang pareho.
Gusto mo ng kagalingan, ngunit pinapalakas mo pa rin ang mga multo. Gusto mo ng kapayapaan, ngunit patuloy ka pa ring nakikipag-usap sa kasalanan. Gusto mo ng pag-ibig, ngunit takot ka sa paghawak. Kaya pakinggan ito ng maigi, kailangan mong bitiwan ang ilang mga sakit upang mabuhay sa bago. Hindi para kalimutan. Ito'y pagtigil sa araw-araw na pagsaktan ang sarili sa mga bagay na lumipas na. Ang darating ay hindi maliit. Hindi ito distraction. Ito ang hiningi mo noong wala pang nakakakita sa iyong mga luha. Umiiyak ka ng tahimik, sobra na. Sobra na ang pagsisi sa sarili. Inisip mong ikaw lang ang problema. Ngunit ngayon, tama na. Tama na ang pagpapababa sa sarili. Tama na ang paniniwala na hindi ka nakarapat-dapat. Karapat-dapat ka sa isang magaan na araw. Karapat-dapat ka na tumingin sa salamin at hindi lamang makita ang mga pagkakamali. Karapat-dapat ka na matulog ng payapa. At bukas, kung nanaisin mo, magsisimula ang araw na iyon. Hindi bilang himala, kundi bilang isang desisyon. Titigil ka sa pagbalik sa lugar kung saan ka nasaktan. Titigil ka sa paulit-ulit na pagre-replay ng mga pag-uusap na tapos na. Titigil ka sa pagpipilit sa sarili dahil naniwala ka sa mga taong hindi ka nakikita. Ginawa mo ang makakaya mo sa mga bagay na alam mo. Ngayon, mas marami ka nang alam. Mas marami kang nararamdaman. Mas marami kang nauunawaan. Kaya gawin mo ng iba ngayon. Huwag kang magkamali, masasaktan ka sa pagpunit ng mga ugnay na naging komportable. Masasaktan ka sa pagbitaw sa mga bagay na akala mo kailangan mo para sumaya. Ngunit pagkatapos ng sakit na iyon, may ibang bagay na darating. Kalayaan. At kasama nito ang kapayapaan. May espasyo para sa mga bagong bagay na lumago. May katahimikan kung saan dati ay ingay lamang. Naririto ka, buo ulit. Hindi bukas. Ngayon. Dahil nagsisimula ang pagbabago kapag nagdesisyon kang tumigil sa pagpapaliban. At tignan mo, may tao na nakakaramdam ng iyong pagkawala. Maaaring hindi pa niya nasasabi. Maaaring hindi niya alam kung paano sasabihin. Ngunit ramdam niya. At bukas, maaaring may maganap para sa muling pagkikita. Maaaring isang tawag. Isang hindi inaasahang mensahe. O baka naman isang koinsidensya na masyadong makabuluhan para maging aksidente lamang. Huwag magmadali. Huwag lumikha ng inaasahan. Ngunit maging handa. Narito. Matagal ka nang nauubos sa kung anong kumakain sa'yo. Ngayon ay oras na para ituon ang pansin sa kung anong bumubuo sa'yo. Kailangan mong harapin ng buong tapang ang paparating.
Dahil kung patuloy kang iwas, mawawala ang para sa'yo lamang. At hindi ako nagsasalita ng karaniwang mga pagkakataon. Nagsasalita ako ng pagliligtas. Ng isang tsansang hindi naulit. Alam mo kung ano ang pumipigil sa'yo. Alam mo ang pangalan. Alam mo ang lugar. Alam mo ang nararamdaman kapag sinusubukan mong kalimutan. Ngunit alam mo rin na umabot na sa hangganan. Hindi ka na ang dati. At may bago kang lakas na gustong lumabas. Ngunit kailangan nitong ng puwang. Puwang na okupado ng masasamang alaala. Ng mga nasirang inaasahan. Ng takot na magkamali ulit. Ngunit ang magkamali ulit ay mas mabuti kaysa magtago magpakailanman. Ang makaramdam ng takot ay natural. Ngunit ang hayaan ang takot na mangibabaw sa iyo ay pagpili ng pagkahinto. At alam mo na sa loob mo, sumisigaw ka para sa pagbabago. Hanggang kailan mo balewalain ang sigaw na ito? Bukas ay ang sandali. Hindi dahil gagawin ng universo ang lahat para sa iyo. Ngunit dahil kung gagawa ka ng isang hakbang, magsisimulang gumalaw ang iba. Huwag maghintay ng himala. Ngunit huwag mo rin sabotahehin ang sarili bago subukan. Gumawa ng isang hakbang. Kahit nangangatog. Kahit hindi mo alam kung ano ang masusumpungan. Dahil ang manatiling nakatigil ay may kapalit. At ang kapalit na iyon ay unti-unting pumapatay sa'yo. Nawala ka na ng mahahalagang araw. Mga sandaling hindi na babalik. Mga taong lumayo dahil hindi ka na nila marating sa loob. Ngunit mayroon pang oras. Kung titigil ka sa pagtakas. Kung titigil ka sa pagpapanggap na okay ang lahat kahit hindi naman. May hinaharap na naghihintay para sa'yo. Ngunit hindi ito magpuputok ng pinto. Ikaw ang kailangang magbukas. Magbukas. Kahit natatakot. Kahit walang katiyakan. Sapagkat ang mabuhay ng nakasarado ang puso ay ang mabuhay ng hindi buo. May mga tao pang darating. Mga kwentong mabubuo pa. Mga bagay na hindi mo akalaing mararamdaman mong muli. Ngunit kung pahihintulutan mo lamang. Hindi mo dapat sisihin ang nakaraan kung patuloy mo itong pinalulusog araw-araw. Walang silbi ang humingi ng kagalingan kung patuloy mong kinukulit ang sugat. Pagod ka dahil pinipilit mong dalhin ang dapat ay matagal mo nang binitiwan. Ngayon ang gabi ng pag-alis. Ng pagbitaw. Ng pagpapaubaya. Bukas. Bukas ang simula. Pero sa kondisyon na magdesisyon ka ngayon. Magdesisyon na hindi mo tatanggapin ang mumo. Na hindi ka na makukontento sa malamlam na ugnayan. Na hindi ka natatahimik para kalugdan ang mga taong hindi naman nakikinig sa'yo. Ang totoo, kailangan mo ng kasidhian. Ng tunay na presensya. Ng koneksyong pumipintig. At darating lang iyon kapag nagdesisyon kang tumindig. Kapag huminto kang magtago sa likod ng pekeng kasayahan. Kapag sinabi mong, tama na. At ang tama na na iyon ay magbabago ng lahat.
Magbubukas ito ng mga daan. Matatakot ang mga hindi karapat-dapat. Lilinisin nito ang landas. Hindi mo kailangang malaman kung ano ang susunod na mangyayari. Kailangan mo lang sabihin ito ng buong puso. Tama na. Tama na ng pagpapanggap na hindi mo nararamdaman. Tama na ng pag-imbak ng lahat ng mag-isa. Tama na ng pagtanggap sa katahimikan bilang sagot. Tama na ng pagpayag na ang nakaraan ang magdikta sa iyong kasalukuyan. May isang bagay na malakas na paparating. Pero hindi ito darating sa mga natutulog ang kalooban. Gumising ka. Huminga. Dama. Naririto ka. May oras pa. May pag-asa pa. Bukas, maaaring maging iba. Kung gugustuhin mo. Kung gagawin mo. Ngunit, kailangang magsimula na. Hindi bukas. Ngayon na. Sobra ng pag-aantala. Sobra ng pagtatago. Sobra ng pagpapanggap na naka-move on na para lang makaraos ng isang araw nang hindi haharapin ang katotohanan. Ngunit hindi iyon pamumuhay. Iyon ay paglagpas lang. Iyon ay pananatiling matatag sa labas habang unti-unting nagkakadiwa ang loob. May mga bagay kang hindi natapos sa loob. Mga pangungusap na hindi mo nasabi. Mga hinaing na nilulon. Mga katotohanang iyong itiniik dahil sa takot na mawala ang mga taong hindi naman tunay na nakinig sa'yo. Tama na. Tama na ng pagprotekta sa mga taong sumakit sa'yo. Tama na ng pagpasa sa sarili ng kasalanan sa lahat ng nagkamali. Ginawa mo ang makakaya mo. At sa kabila nito, kinukwestiyon mo pa rin ang sarili mo. Patuloy mong iniisip ang mga tagpo, pilit na inuunawa kung saan ka nagkamali. Ngunit ang katotohanan ay may mga taong hindi marunong mag-alaga. May mga tao na hindi alam magmahal. May mga tao na hindi nauunawaan ang halaga ng kung anong meron sila hanggang sa mawala ito. At hindi mo kailangang patuloy na magpaliwanag. Hindi mo kailangang bigyang katwiran ang iyong sakit sa kahit sino. May karapatan kang maramdaman ang lahat ng nararamdaman mo. At magpatuloy ng hindi nangangailangan ng pagpapatibay mula sa mga taong hindi ka kailanman nakita ng buo. Ngayon ay tungkol ito sa iyo. Tungkol sa iyong oras. Iyong paggaling. Iyong muling pakikipag-ugnayan sa kung ano pa ang pumipintig dyan sa loob. Kasi, pumipintig pa rin ito. Kahit sa ilalim ng mga trauma, ng pagkabigo, ng pagod. May bahagi sa iyo na humihiling na mabuhay muli. At kakailanganin mong makinig. Kakailanganin mong itigil ang labis na pagiging abala upang hindi maramdaman. Kakailanganin mong tumingin sa mga mata ng kung ano ang masakit. Kakailanganin mong harapin ang iyong sarili. Kasi ang pagtakas ay nagpapaliban lamang. At lahat ng iyong ipinagpapaliban, bumabalik na mas malaki. Ang sakit na iniiwasan mo kahapon ay naging ang hindi mapangalanang dalamhati ngayon. Ang luha na iyong pinigil ay naging buhol sa iyong lalamunan. Ang pangungulilang itinulak mo sa ilalim ng balat ay naging bigat sa iyong mga balikat.
Nandyan lang lahat. At patuloy na sisira sa iyo hanggang magpasya kang tapusin na. Hindi kahinaan ang umamin na nasasaktan pa rin. Ang kahinaan ay magpanggap na wala kang nararamdaman at patuloy na mamamatay sa loob. Kailangan mong masira ang balat na ito. Kailangan mong huminga ng malalim at hayaang lumabas ito. Umiyak ka. Sumigaw. Sumulat. Makipag-usap sa Diyos. Pero huwag mo nang itago pa. Huwag mo nang itago pa. Hindi ka obligadong maging malakas sa lahat ng oras. Hindi mo rin kailangang patunayan ang kahit ano sa kahit sino. Kailangan mo lang pahintulutan ang sarili mong mabuhay ng tunay. Dahil darating ang bukas. At magkakaroon lang ito ng kahulugan kung ititigil mo ang pagdadala ng kahapon bilang sentensya. Hindi ka bilanggo. Ikaw ay may kondisyon. Pero nagbabago ito. At nagbabago ito kapag bumangon ka, kahit walang lakas. Kapag sinabi mo, tama na. Kapag pinili mong lumabas sa paulit-ulit na proseso. Hindi hihinto ang buhay para hintayin ka. Pero palaging tumutugon ito kapag nagdesisyon kang bumalik sa kanya. At may isang sandali na nagtatakda ng lahat. Ito na yon. Ngayon. Huwag ipagpaliban. Huwag maghintay ng mga palatandaan. Alam mo na ang dapat mong gawin. Ang kulang na lang ay tapang. At darating lang ito kapag huminto ka sa pagtatago sa likod ng takot. Pumunta kahit natatakot. Pumunta kahit pagod. Pumunta kahit walang lahat ng sagot. Pero pumunta. Bukas hindi ka niyayakap ng pagiging perpekto. Gusto ka nito na naroroon. Gusto ka nito na buo. Kahit basag. Kahit nagsisimula muli mula sa wala. Dahil ang dumarating ngayon ay hindi nangangailangan ng paliwanag. Nangangailangan ito ng presensya. Paghahatid. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat. Hindi mo kailangang hulaan ang bawat hakbang. Kailangan mo lang magsabi ng para sa sarili mo. Para sa iyong paggaling. Para sa darating na bagay. Ngunit nauunawaan, nangangailangan ito ng tapang. Tapang na bitawan. Tapang na mawala ang mga hindi nakasya. Tapang na tanggapin na ang ilang tao ay dumaan lamang. At hindi na babalik. Ngunit ang dumarating ay mas malaki. Mas malinis. Mas totoo. Hindi ka nakalimutan. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka nagsayang ng oras. Lahat ay inihanda ka para sa ngayon. At ang ngayon na ito ang iyong pintuan. Mananatili ka bang nakatingin o tatawid? Nakita mo na ang lahat ay gumuho. Naramdaman mo na ang lupa ay mawala. Nagtiwala ka sa mga hindi ka hinawakan. At kahit ganon, nandito ka pa rin. Mas nagsasalita ito tungkol sa iyong lakas kaysa sa anumang magandang pangungusap.
Dahil dinaanan mo ang hindi kakayanin ng marami. At gayunpaman, tahimik ka pa rin, bumabangon araw-araw na parang wala kang nabasag sa loob. Ngunit ngayon ay hindi na tungkol sa pagpupursige. Tungkol ito sa muling pagbuo. Ngunit ang muling pagbuo ay nangangailangan ng pagbitaw. Kailangan mong iwanan ang emosyonal na kalat. Kailangan mong ihinto ang pag-isip sa mga taong nanakit sa'yo. Kailangan mong lumayo sa mga lugar na kumakansela sa'yo. Walang paggaling habang ipinipilit mong mabuhay sa mga lugar na nagpapasakit sa'yo. Walang bagong simula sa mga taong hinahatak ka palabas sa parehong bilog. Alam mo iyon. Hindi mo kailangan ng higit pang patunay. Kailangan mo lang ng pagkilos. At walang makakagawa nito para sa'yo. Walang halaga ang pag-aantay na may darating para iligtas ka. Ang mga taong nangakong mananatili, umalis sila. At hindi ito ang wakas. Ito ay simula lamang ng tunay na mahalaga, ikaw na ikaw. At kapag nangyari ang muling pagkakaugnay na ito, magbabago ang lahat. Dahil titigil ka sa pag-accommodate sa kaunti. Titigil ka sa paghingi ng mumunting pagmamahal. Huwag nang magpumilit sa lugar na wala ng espasyo para ikaw ay umunlad. Hindi ito pagmamataas. Ito ay paggalang sa sarili. At kung hindi mo igagalang ang sarili mo, walang gagawa nito para sa'yo. Ginawa mo na ang lahat para mapanatiling buhay ang ilang mga relasyon. Kahit ikaw lang ang tanging taong nagsusumikap. At ito ay nakakapagod. Tama na ang pagmamakaawa sa presensya. Ang taong may gustong magpakita, nagpapakita. Ang taong may nararamdaman, nagpapakita. Ang taong nagmamahal, nag-aalaga. Ang natitira ay ingay lamang. Pagpapanggap. At karapat-dapat ka ng higit sa mga mumo ng emosyon. Karapat-dapat ka sa isang taong napapansin ang pagbabago ng iyong katahimikan. Isang taong napapansin ang pagod sa iyong mga mata kahit ikaw ay nakangiti. Isang taong nananatili kahit hindi mo hilingin. Ngunit para dumating ang ganitong uri ng mga tao, kailangan mong linisin ang espasyo. Pakawalan ang mga bagay na pumupuno pero walang halaga. Ang mga bagay na lumilihis ng pansin ngunit walang naipupundar. Maaaring dalhin sa iyo ng bukas ang eksaktong ito. Ngunit lamang kung hahayaan mong mamatay ang luma ngayon. May mga siklong nagtatapos. May mga taong lumalayo. May mga kwentong naiiwan. Hayaan silang umalis. Huwag mong iligtas ang mga bagay na lumubog na. Huwag ipilit gisingin ang mga bagay na piniling matulog. Meron kang tunay na pagpipilian ngayon. Ulitin. O putulin. Manatili. O umalis. Sumuko sa sarili. O bumangon muli. At huwag kang maghintay ng motibasyon. Ito ay hindi darating. Kailangan mong magsimula kahit walang gana. Magsimula kang sugatan. Magsimula kang walang lakas. Ngunit magsimula. At ito ang magbabago sa lahat.
Ang pagkilos ay nagsisimula sa maliit. Ngunit ito ang magliligtas sa hindi nakikita. Ito ang magbubukas ng daan para sa isang bagay na matagal nang naghihintay sa iyo. Hindi ito tungkol sa pagmamadali. Ito ay tungkol sa presensya. Kailangan mong maging buo para tanggapin ang papalapit na bagong bagay. Hindi mo madarama ang bago kung ang puso mo ay puno ng mga lumang emosyon. May mga sugat na panahon na upang maghilom. May mga pangungulila na naging bilangguan. May mga pangako na kailangan mong ilibing na. Naghirap ka na ng sobra para sa mga bagay na hindi na babalik. Umiyak ka na para sa mga taong hindi na lumilingon pabalik. Ngayon ikaw na ang bida. Sa lahat ng natira. Sa lahat ng maaaring dumating. At kahit na masakit, ito na ang oras mo. Tinatawag ka ng buhay. Ngunit kailangan mong sumagot. Kaya't makinig ng mabuti, kung patuloy mong ipagpapaliban ang nararamdaman mo, patuloy kang itutulak ng buhay sa mga siklong nakakapagod lang. Darating ang oras na kailangan mong gumawa ng seryosong desisyon. Maghintay na lang at umasang gaganda ang lahat o bumangon at sabihin, "Simula ngayon, hindi ako tatanggap ng mas mababa kaysa sa nararapat sa akin." Hindi madali. Ngunit possible. At ang posibilidad na iyon ay nagsisimula sa isang personal na desisyon, bumalik sa sarili. Napakaraming beses mo nang nawala ng sarili, sinusubukang magustuhan ng mga taong hindi ka tunay na pinili. Ngayon, itinatangi mo na ang sarili mo. Ito ay tungkol sa muling pagtayo mula sa pagkakabagsak. Tungkol ito sa hindi pagtanggap ng buhay na wala sa tamang puspos, walang laman, at manhid. Pwedeng bukas ay magsimula ang bagong kwento. Pero mangyayari lang ito kung mayroon kang lakas ng loob na wakasan ang lumang kwento. Magpakatatag ka. Maging tapat sa iyong sarili. At kung nakaka-relate ka sa mensaheng ito, mag-subscribe na dito ngayon din, magsasama-sama tayo sa muling pagbuo. At sa mga komento, gusto kong mabasa, "Tama na. Para sa akin na ito ngayon." Mag-iwan ng like kung naramdaman mong higit pa sa mga salita ang video na ito. At ibahagi ito sa mga taong kailangan ding magising. Magsisimula ang bukas ngayon. Pero ang desisyon ay iyo.